Located at Morning! Andito na tayo sa work. Story time muna tayo mga kamars. So, yun na nga, 2 years or 3 years ago, I was a full-time vlogger. So, dahil wala akong trabaho noon, during COVID also, so ako ay nakafocus lang sa pagbablog. Lahat ng klase ng vlog ginawa ko. Pero syempre, hindi tayo pinalad na mag-viral. Charot! Pero okay lang yon. Then, 2022, nag-decide na akong mag-start maghanap ng trabaho kasi marunong na rin naman akong mag-drive. So, nakakuha na rin ako ng license na para mag-drive ng kotse dito sa Espanya. At yun na nga mga kamars, may isang kababayan natin na nag-open ng opportunity para sa akin na magtrabaho bilang kitchen helper nila. So, that's the start na nag-open ang opportunity sa akin para sa sushi job. Okay? Sushi job. At ito ang pinakamalaking blessings na nangyari sa buhay ko sa part ng career na natuto akong mag-sushi. At the same time, marami din naman akong nagawa. Nag-apply din ako sa mga restaurant, natanggap dahil nga pag sushi ang skills mo dito sa Spain, naku, pag-aagawan ka ng mga employer, lalo na't kung maganda yung experience mo. So, yun na nga, ngayon habang magsiset up ako ng aking pagpupwestuhan, lagay natin ng kitchen boards. May kwento ko lang na dati ay wala akong kalam-alam sa pagsusushi. Ako ay isa lang, dati yung previous job ko, related sa hospitality, pero hindi ako sa kitchen. Sa FOH ako, front of the house. So, pero itong trabaho na ito, masasabi ko na itong pinaka-the best na naging trabaho ko. Kasi ito yung trabaho na hindi ka papasok kang maganda, uwi ka rin maganda, hindi ka pagod. So, kaya super blessed, super blessed na natuto akong mag-sushi at hindi-hindi ko ito ipagpapalit sa kahit anong trabaho. So, pag na-set up ko na tong kitchen board na to, mag-start na ang aking production. So, yun na, itutuloy ko yung kwento ko. Siyempre, bago ako makakuha ng ganitong opportunity na makapag-franchise ng sushi bar na located sa loob ng supermarket ng isang kilalang mall dito sa Espanya, siyempre, pinagdaanan ko ang pinakamababang posisyon na trabaho.
Nag-umpisa ako sa pinakamababa, yung tagabalat ng pipino, tagagayat ng mga gulay, ganyan. Hanggang sa matuto ako mag-sushi, binigyan ako ng opportunity ng isang kabayan, ng naging employer ko dati na kabayan din natin, tinuruan niya ako. So, I'm so thankful sa kanya. Shout out sa kanya, Kuya M. Hindi kita makakalimutan sa lahat ng knowledge na itinuro mo sa akin. Salamat. God bless you. And yun na, after nagtrabaho ako naghanap ako ng ibang way pa para mas lumawak pa yung kaalaman ko kasi gusto ko talagang mag-business. Kasi nga kapag gusto ko mag-business kasi hawak ko yung oras ko. Kasi meron akong dalawang anak na inaalagaan pa, maliit pa sila. So pag, for example, nagkasakit sila tapos nangangamuhan ka lang, hindi mo naman pwedeng sabihin sa amo mo na, "Hey, amo, may sakit yung anak ko, hindi ako papasok." Siyempre hindi pwedeng ganun, di ba? So siyempre lahat na bago mo makuha yung isang bagay katulad ng magnenegosyo ka, may process. So dumaan ako sa pinakamababang process hanggang sa makuha ko itong pinakaasam-asam ko. So nagtrabaho ako sa dalawang restaurants bago ako nag-decide na mag-apply ng franchise. So eto na yon. So ang company nga pala na pina-franchisean ko ay Sushi Daily en España. This is the best na nagawa ko siguro sa sarili ko is yung mag-umpisa sa kanila. Nai-start ko yung journey ko sa company ito kasi pag naka-franchise ka, lahat ng support na kailangan mo is ibibigay nila at tutulungan ka nila. So kung hindi ka pa masyadong, hindi pa malawak yung knowledge mo tungkol sa pagbi-business dito sa Espanya, mas maganda siguro ito muna yung stepping stone mo, yung mag-franchise. So sa experience ko naman sa pagpa-franchise nitong business na to, okay naman, di naman ako masyadong nahirapan sa pagpapatakbo ng sushi bar na to. Kasi ngayon nga, like what I've mentioned, talagang pag naka-franchise ka is may nakagabay sa'yo, may tutulong sa'yo, may magtuturo sa'yo. So para sa akin, ito yung the best stepping stone, yung mag-franchise ka muna para makakuha ka pa ng mas marami pang knowledge, tamang knowledge at experience. So ito lang ang maipapayo ko sa mga kababayan na gustong nang magkaroon ng negosyo dito sa Espanya na Subukan nyo muna. Subukan nyo munang mag-franchise. So that's it for now, mga Mars. Kung may nabitin man kayo, comment down below at sasagutin ko yan. So, hindi pa dito magtatapos ang aking pagbablog. Marami pa akong i-share. Mas marami pang i-share, ituturo about this sushi. Kung kayo ay sushi lover, ito ay para sa inyo. Go! More chika time, more kwento. See you soon for my next video. See you in my next live. Adios, gracias.